Magandang araw na naman, mga kabutcher. Ngayon naman mayroon tayong pag-uusapan kasi nga mayroon nag-message sa akin sa FB page ko at saka sa YouTube. Magbigay naman daw ako ng idea sa kung paano mag-interview yung employer namin dito sa agency. Okay, mga kabutcher. Ngayon ang ibibigay kong payo sa inyo at saka tips ay yung paano mag-interview yung employer namin ganito. Based on experience ko, ang unang in-interview sa akin, mga kabutcher, ay tungkol sa parts ng beef, lamb at saka manok. Yun. Kailangan pag-aralan yun. Tsaka pag once na mag-interview sa inyo yan, mga kabutcher, babasahin nila yung application form nyo, uulitin nila kung anong sinulat mo dyan, kung saan galing kang kumpanya, mga kabutcher. Kailangan sagutin mo yan kung saan galing kumpanya ka. Tulad niya, for example, kung galing kang Monterrey, yan, kilala nila yan. Galing kang supermarket ng SM, Robinson yan, kilala nila yan na diyan ka nagtatrabaho. Kailangan yan papakita mo na mayroon kang certificate dyan. For example, o kaya picture lang, mga kabutcher, pwede na yan. Yan, para siguradong pumasa kayo. Tsaka once na tinanong ka nila yan, kailangan sagutin mo kung saan galing kang kumpanya dyan sa Pilipinas. Okay? Tsaka yung sunod, mga kabutcher, ay yung kung ilang taong experience ka na dyan sa kumpanya nyo. Yan, tatanong niya, kailangan sagutin mo rin yan para sure talaga na magtiwala sa iyo yung employer namin. For example, pag mag-interview yan sa inyo. Tsaka ganito na, yung katapos niyan, once na tinanong kayo yan, ganun lang, simple lang yung tatanong sa inyo, mga kabutcher. Ngayon naman, tatanungin kayo niya kung anong parts ng baka. Kailangan makasagot kayo ng kahit ilang parts lang, sabihin nyo kung anong alam nyo. Kaya kailangan pag-aralan nyo, mga kabutcher. Manood kayo sa YouTube, manood kayo kung sino man nagbibigay ng mga parts ng baka. Yan, basahin nyo lang yan, mga kabutcher. Pag-aralan nyo sa isip nyo kung anong parts ng mga baka. For example, yan, ang rib eye, tenderloin, top side, sirloin. Magbigay kayo kahit lima to walo, damihan nyo kung ang alam nyo, kahit sa tupa. For example, yung anong mga parts ng lamb, tupa, kambing. Eh, simple lang, mga kabutcher. Lamb leg, sabihin nyo, lamb shoulder, loin chops, rib chops, lamb chops, lamb ribs. Yan lang ang mga parts niya, mga kabutcher. Tsaka yung manok naman, for example, dagdagan nyo ng idea nyo, chicken leg, whole leg, drumstick, chicken wings, backbone, chicken breast. Yan lang ang itatanong sa inyo, mga kabutcher. Kailangan makasagot kayo niyan kahit sabihin mong tigilan yung mga ano ng parts ng ano, for example, yung baka, yung manok, yung lamb. Kaya pag-aralan niyo kahit paano, mga butcher. Tsaka hindi sila magtatanong sa inyo ng parts ng baka kasi nga yung employer dito ay mga Muslim, mga kabutcher, kasi nga bawal sa kanila yan. Kaya ganito pa, meron pa akong ibibigay sa inyo na tips, mga kabutcher. Yung Ano pa, pag once na magtanong sila dyan, mayroon silang pinaka ano pag anong parts na pinakamalambot sa parts ng baka. Kailangan answer nyo yan. Search nyo, mga kabutcher, pero bibigyan ko kayo ng tips ngayon. Yung pinakamalambot na parts, kung alam nyo na, tenderloin lang, napakasimple na yan. Number 1 parts, tsaka rib eye, tsaka sirloin. Yan lang talagang pinakamalambot sa lahat na parts ng baka, mga kabutcher. Tsaka kung mayroon pa kayong mga alam na mga ano, pero yan lang mga basic na malambot na parts, mga kabutcher. Itong ginagawa ko naman ngayon, kung ano nakikita nyo sa pagkakatay ko ng kambing, pagtatabas ko yan, ganun din ang magiging trabaho nyo dito, mga kabutcher. Yan pala ay isang tupa na galing Sumanya, fresh na fresh yan, mga kabutcher. Sana may natutunan kayo, mga kabutcher, sa tips tsaka payo ko sa inyo kung paano mag-interview yung employer namin dito sa Middle East, mga kabutcher. Maraming salamat sa inyo. Sana masundan nyo to. At saka ano, sana naman ma-subscribe nyo yung YouTube channel ko, ButchersNad Vlog 35. Maraming salamat, mga kabutcher. Para meron naman kayong idea, manood kayo sa mga video ko kahit paano, paulit-ulit lang. Yun, mga kabutcher, maraming salamat. God bless. Hanggang dito na lang. Sana may matutunan tayo. God bless sa lahat ng mga kabutcher.